Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga po muli si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. So ganito muna yung setup natin dahil inaayos pa natin itong ating mini studio. Wala pa tayong mga ilaw at green screen. Ngayon, unahin muna natin itong pagtatapos ng amihan at pagsisimula ng panahon ng tag-init. Ngayong araw na ito, dineklara nga ng PAGASA ang opisyal na pagtatapos ng ating amihan o Northeast Monsoon. So terminated na po yung ating Northeast Monsoon. Dahil dyan, magsisimula na po yung ating panahon ng tag-init o yung opisyal na pagsisimula nga ng ating hot dry season. Pero meron pa rin po tayong mga ilang mga pag-ulan na aasahan dahil dito sa ating low pressure area. So bakit ganun? Bakit tag-init na pero meron pa rin tayong low pressure area, may mga pag-ulan pa rin sa ibang bahagi ng ating bansa at sa weekend nga, possible pa rin yung surge ng ating northeasterly wind flow na yung tawag. So parang amihan din yun, pero syempre late into March na tayo, mas mahina na yun at hindi na rin kasing lamig itong mga nakaraang amihan natin. Pero again, pag nagdedeklara po ng panahon ng tag-init o pagtatapos ng ating amihan o northeast monsoon, ito po ay patungkol sa pangkalahatang lagay ng ating panahon o yung tinatawag nating climate. May mga pagkakataon talaga na nagiging aktibo yung ating intertropical convergence zone, may mga pag-ulan pa tayo at possible din yung mga localized thunderstorms. Pero sa kabuuan, mas marami na yung araw na magiging mainit at magpapatuloy nga yan sa mga susunod na araw, sa mga susunod na linggo at sa mga susunod na buwan. So, buong klima po ang pinag-uusapan dito. May chance din talaga na magkaroon pa tayo ng mga low pressure area. At yun nga, possible din po yung mga thunderstorms, lalong-lalo na kapag sobrang init ng panahon at medyo mataas yung moisture ng ating hangin. Pero generally, maghanda po tayo sa matinding init ng panahon in the next few days, lalong-lalo na sa susunod na buwan. Ngayon, puntahan naman natin itong low pressure area natin. Sa kasalukuyan nga, meron tayong low pressure area dito sa may eastern section ng Mindanao. So banda dito sa eastern section ng Davao Region. Pero yung kanyang mga kaulapan at trough ay nakaka-apekto na po dito sa ilang areas ng Visayas, kasama na po dyan, ito pong Mindanao. Kung mapapansin nyo, marami tayong ulap ngayon sa Mindanao. Itong mga areas na to ay medyo mataas yung tsansa ng pag-ulan at mga thunderstorms, especially sa hapon at sa gabi. Hindi po natin ito inaasahang maging isang ganap na bagyo. Ito yung binabantayan nating tropical wave nitong mga nakaraang araw. Dineklara nga ng PAGASA as a low pressure area. Pero again, as a low pressure area, ito po ay moving system o kumikilos na system. Kung mapapansin nyo, galing yan dito.
So kumikilos yan pag ganito. So yung mga areas na nakakaranas ng pag-ulan dulot ng ating LPA, mas madadagdagan pa yan in the next few days dahil ito po ay naasahan natin kikilos patungo dito. So tingnan natin yung official track ng GFS. Well, model run pala. Official model run ng GFS. So ito ang model run ng GFS para dito sa ating low pressure area. So again, nandito po yan sa eastern section ng Davao Region at Caraga. So possible po yan. Usually nga, nagre-recurve pataas kapag walang weather system o ibang weather system na nakaka-apekto dito. Pero again, ito nga ay kikilos patungo dito sa area ng Visayas at posibleng tumawid dito sa Mimaropa. Kung mapapansin nyo, mas bumaba yung kanyang possible na daanan dahil dun sa effect ng ating northeasterly wind flow na surge. So meron tayong papasok na parang amihan nga o yung tinatawag na lang PAGASA na northeasterly wind flow. So dahil po dyan, mas mababa na yung track nito. At possible nga tumawid yan dito sa may area ng Visayas at sa pagitan ng Mimaropa hanggang sa makalabas ng West Philippine Sea. So ano ang magiging implikasyon nitong pagtawid ng ating low pressure system? So yun nga, kahit isang low pressure system pa ito, hindi man natin inaasahan na maging bagyo levels yung kanyang hangin, possible pa rin po itong magdala ng pag-ulan. At maliban nga dyan, if ever meron tayong mga thunderstorms, biglang buhos po yan ng malakas na pag-ulan na minsan may kasama pang pagkulog at pagkidlat. So, delikado pa rin po yan. Although hindi to, well, wala tayong inaasahan na bagyo levels na malalakas na hangin. Unless meron tayong mga nararanasang thunderstorms at subasco, yung squall o yung series of thunderstorms. Possible din po yan. So bukas, habang mas malapit na po yung ating low pressure system or nakadikit na dito sa may area ng Mindanao at Visayas. So yung pag-ulan natin concentrated pa rin dito sa eastern section ng Mindanao. Ito ay regions ng Caraga at northern portion ng Mindanao. May mga chance naman na sumisilip ang araw sa most parts ng Mindanao. Pero yun nga, medyo madalas yung ating mga thunderstorms sa hapon at gabi. At yung trough nito, ating low pressure area, ay magdadala din ng mga scattered, possible scattered rains dito sa malaking parts ng Visayas. Etong mga cloudiness na to, ito na yung pababa nating northeasterly wind flow bukas. So medyo mahina pa po yan bukas. Pero sa darating na Friday, ayan.
So darating na Friday, meron na rin tayong mga pag-ulan dito sa, madadagdagan na yung ating mga pag-ulan dito sa area ng Bicol Region at ilang areas ng Quezon. So magkakaroon ng some sort of interaction itong ating low pressure system dito sa papasok nating northeasterly wind flow. So yan po ay possible sa darating na weekend. So kung mapapansin nyo, mas lumawak yung ating cloudiness dito sa areas ng Bicol Region. Siyempre Visayas, meron pa rin po yung mga cloudiness. And most parts ng Mimaropa, kasama na po itong areas ng Calabarzon. So magkakaroon tayo ng parang wind convergence dyan. So yung salubungan ng ating northeasterly wind flow at yung hangin na hinihila ng ating low pressure area. In turn, mas lalawak nga yung epekto nitong ating low pressure area. So pinagsamang epekto yan ng ating, well, interaksyon nitong ating low pressure area dito sa ating northeasterly wind flow. So by Sunday, yan, meron na tayong chance. Well, sa weekend, may chance na tayo ng mga cloudiness at medyo possible rains din dito sa parts ng Metro Manila, Calabarzon, Quezon, and some parts ng Aurora. Siyempre, maulap pa rin yung panahon natin dito sa area ng Palawan. By that time, nandito na yung ating low pressure system. So, yan. Meron tayong inaasahang possible interaction itong ating low pressure system at itong ating papasok na northeasterly wind flow sa darating na weekend. So again, hindi natin nakikita ang magkaroon tayo ng bagyo levels na lakas ng hangin o yung napakalakas na hangin unless meron tayong thunderstorms. Pero mag-ingat pa rin po tayo sa mga possible effects ng mga scattered rains na dulot nitong ating low pressure area at nung kanyang interaksyon dito sa ating northeasterly wind flow, lalong-lalo na sa darating na weekend. So aakyat yung epekto nito mula dito sa Mindanao ngayong araw at Visayas, mula bukas naman hanggang sa Friday, madadagdagan ang epekto nito sa Bicol Region at Mimaropa, at sa weekend, possible na umabot yan sa malaking bahagi nga ng Mimaropa, Visayas, and some parts ng Luzon. At possible din na maging cloudy tayo dito sa Metro Manila sa darating na weekend. Pero again, ito po ay isang low pressure area. Erratic ang nature nito. So pwede pa po yan magbago. At may chance din na lusawin ng ating northeasterly wind flow itong ating low pressure area. Pero as is, as a mahinang system, gagalaw po ito patawid ng ating bansa. Pero magiging paiba-iba pa yung direction niyan. So again, maghanda po at mag-ingat sa mga possible effects ng mga pag-ulan itong binabantayan nating low pressure area.
So bago tayo matapos, sa mga nagsasabi pong, "Sir Alvin, para kayong kabute, pasulpot-sulpot po kayo." Again, tama po kayo. Wala po sa plano ng Philippine Weather Trivia na mag-daily weather update. So mas lamang po tayo sa pag-explain ng mga trivia at dagdag kaalaman at knowledge. So kaya Philippine Weather Trivia. So marami na pong nagwe-weather update dito sa YouTube. At syempre, lagi po mag-check sa PAGASA ng ating daily weather update. Pero again, plugging muna as good news nga sa mga naghahanap ng daily weather update mula sa inyong weather tito. Ayan, mapapanood nyo po ako sa Good Morning Kapatid. Araw-araw. Ayan, every morning po yan. So, doon po, meron tayong weather update araw-araw. At minsan, meron din tayong trivia doon. At yung mga nagsasabing wala po silang TV, mahina ang signal, meron pong Good Morning Kapatid sa YouTube. Abangan nyo po ako doon at mag-ingat po tayo. Muli, ito po ang inyong Weather Tito para sa Philippine Weather Trivia. Magandang gabi po.